Ayan, mga sa hirap, mag ano tayo, sinangag na kanin na may malunggay at saka sinangag na ginataan. May gata, sinangag na gata na kanin. Yan, ang aking video at sana may matutunan kayo sa mga video ko na ito. Ayan, watch this mamaya. Ano mga sa hirap, may mantika na tayo at ito, bawang. Ayan. At saka sibuyas, sama-sama natin yan. Sinangag na may gata. Asin, ako na. Siyempre, lalagyan natin, ano muna yan, gigisahin muna yung sibuyas bawang. Ito lagyan natin ng gata. Ayan. Diba? Gata na may sinangag. Hop. Ilalagay natin itong gulay sa hirap. Ayan, gulay na malunggay. Ito na sa hirap, oh. Lagyan natin ng kanin. Ito yung tinatawag na sinangag. Sinangag na may gata. Yung sa hirap, oh. Yan. Ito, maluluto na to. Diba? Oh. Yan ay may malunggay. Ito naman yung ginawa kong proseso, di ba? Ginisa muna sa mantika, tapos nilagyan ng unang gata. Yan, kaya yun na to, mga sa hirap. At sana kung nagustuhan yung aking video, sana i-subscribe niya po ninyo ang aking YouTube channel. Rudy Bollosa Candelaria 0.2. At sa aking FB account, Rudy Bollosa po. Maraming salamat po sa mga nanonood po sa aking mga video. Para po makatulong sa aking mga anak, kaya po ginagawa ko po ito. Ayan po, malapit na maluto. Ayan, mga sa hirap. Kain tayo. Luto ng aking sinangag na kanin na may gata. Ito, talaga kahit walang ulam, masarap. May malunggay yan, oh. O, di ba? Sarap, malinamnam. Ito talaga. Ito yung mga salat sa hirap na gagamitin natin ng utak natin para mabuhay tayo sa mundo. Na gagawa tayo ng paraan na walang ulam, na makakain tayo na walang ulam yung kanin. Ito lang, sasangagin mo lang sa gata na may malunggay. Sinangag to, sinangag. May ulam ka na, malunggay, oh. Di ba? Diskarte lang sa buhay. Wala kang ulam pero nasa ano na, sinangag siya na may malunggay. Salat sa hirap lang ang gumagawa nito. Kaya po, salamat po, ano. Sana po, subscribe mo yung aking pong YouTube channel po, Rudy Candelaria. Rudy Bollosa Candelaria 0.2 po. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe. I love you all. Sa mga basher, I love you po.